Hello mga kabalen! For today's video, gusto niyo po bang malaman kung saan aabot ang 6,500 pesos nyo dito sa Canada? Tara na't samahan niyo po ako. But before anything else, Happy New Year po sa inyong lahat! Heto nga pala yung mga pinamili namin sa grocery store. Heto nga't nagpunta kami sa grocery store. Bumibili kami ng mga kulang namin sa bahay. Medyo gabi na kami nagpunta kaya kung titignan nyo, wala na masyadong tao na kasabayan. Naghahanap nga pala ako ng prutas at ng gulay. Masarap talagang mamili kapag ka wala masyadong tao, di ba? Hindi masyadong masakit sa ulo. Naku, tingnan lang natin mamaya kapag ka magbabayaran na kung hindi sasakit ang ulo ko. Tara't simulan na nating malaman kung magkano yung mga prices dito kapag ka kinumbert mo sa Pinas. Paalala lang po, ito ay para makapagbigay lang ako ng kaalaman sa inyo. Heto mga kabalen, itong nakikita nyong repolyo, 62 pesos siya sa atin. Depende pa yan kung gaano kabigat, pwede pa siyang magmahal. Pero medyo mura pa naman siya. Nakakatakam naman yung mga apples na ito mga kabalen. I-price check naman natin yung carrots dito sa Canada. Kung makikita nyo mga kabalen, $3.99 siya. Kung i-convert mo, 166 pesos siya. Yan lang na plastic na yan ha. Siguro mga nasa 5 or 6 pieces sila, hindi ganun kalakihan, hindi rin ganun kaliit. Sakto lang. Napansin ko lang, yung gulay dito medyo may kamahalan siya. Next naman, dahil natakam ako sa apples, tignan natin kung magkano sila. Mahal ba o mura?
Apple. Ito siya. 34.34 34.
$349 siya mga kabalen, pero dahil dalawa lang ang binili ko, halaga niya ay 131 pesos. Medyo okay naman yung price ng apple, hindi ganun kamahal. Yan yung type ng apples na gusto namin, medyo matamis, hindi siya maasim. Naalala ko lang, wala na nga pala kaming pork. Tignan natin kung magkano yung price nila dito.
Sarap nito sa nilaga. 749.
Ayan mga kabalen, 749 Dollar siya. Sa pera natin, 311 pesos ang dalawang piraso lang na yan. Diyos mio, wala na talagang mura dito sa Canada. Siyempre, nandito ka. Susundin mo ang prices dito. At ayun na nga, as usual, naiinip na ang aming kasamang bata at iyan, kung makikita nyo, nagsayaw-sayaw na lang siya at may nakita siyang toy. Tingnan naman natin ngayon kung magkano yung chicken nila dito. Hindi ko siya binili pero gusto ko lamang makita ninyo kung magkano ang halaga ng chicken breast dito. Nagkakahalaga siya ng 597 pesos yan. Yung nakikita nyo na yan, 597 pesos. Tignan naman natin ngayon yung nakita kong isang produkto na paborito ko talaga nung bata ako. Ito yung Milo na sikat sa atin sa Pinas. Merong sachet pero dito, nasa lata siya. Nagkakahalaga siya ng 156 pesos.
Hindi nila pinapansin ang Milo dito.
Hindi ko siya binili mga kabalen dahil nga $7.49 siya. May kamahalan talaga. Yung mga produkto na yan, galing pa yan sa Pinas. Kaya naman, syempre, may bayad talaga ang kanilang pag-import. Bali, naka 2 reusable bags po kami, mga kabalen, for today. Tara, isa-isahin po natin yung laman ng mga bags at para malaman nyo kung ano yung mga binili pa namin. Naka-total $159.15 po kami. Sa pera natin, 6,645 siya mga kabalen. At ayan po lahat ang ating mga pinamili mga kabalen. Tinanggal ko lang dyan yung mga karne dahil nga na-price check na natin yung mga yon. Simulan natin ang pag-price check sa egg. Ito ay $5.15. Sa pera natin, 214 pesos siya mga kabalen, 12 pieces. Next is Indomie Pansit Canton. Ito yung tinatawag natin na Pansit Canton sa atin sa Pinas. Nagkakahalaga siya ng $4.99. 208 pesos siya sa atin at 5 pieces siya. Sunod naman yung tinatawag nilang Mr. Noodles or yung Payless na tinatawag nila sa atin. Ito ay nagkakahalaga ng $3.06, 127.50 pesos siya, 4 pieces lamang ito. Next naman ay yung bread. Ang tawag dyan sa Pinas mga kabalen ay buns. Ang price niya ay $5.29. May kamahalan siya talaga dito. Sa pera natin sa Pinas, nasa 220.50 pesos siya for 12 pieces. At ito naman, Pampa-Fresh Bread Bubblegum, $5.49. Sa pera natin, 228 pesos siya. Grabe, ang mahal pala. Next naman natin ay yung tinatawag na mussels or tahong sa atin. Grabe kung titignan nyo, $7.99 siya dahil nga gusto-gusto ko nang makakain ito. Kaya carry lang. 333 pesos siya sa atin. Isunod naman natin yung soy sauce. Sa pera dito, $2.59 siya. Sa pera natin, 108 pesos ang isa na iyon. At heto naman mga kabalen, ang paborito ng lahat, Pocky. $5.99 siya dito. Sa pera natin, 249 pesos siya. Sa loob niya, may 12 pieces na sachet. Binabaon ko rin itong biscuit na ito. Ang rates, 166 pesos siya sa atin, $3.99 siya dito.
Mag-vitamin C naman tayo paminsan-minsan, ang Welch's. $3.99 siya, sa pera natin 166 pesos siya mga kabalen. At para naman bumango ang ating mga kamay, bumili kami ng liquid hand soap, $3.99 siya, 166 pesos ang bottle na yan. Ito naman ang minsan binabaon ng aking anak, ang Dunkaroos, $5.99 siya, 249 pesos siya sa atin, para siyang biscuit Oreo. Next in line, ito ang quail eggs. Paminsan-minsan gumagawa ako ng kwek-kwek. Ang price na ay $4.98, sa pera natin 208 pesos. At heto nga ang pinakita ko kanina na tatlong pirasong tomatoes, $4.11 siya. Medyo may kamahalan, 171 pesos naman siya sa pera natin. Paminsan-minsan, nagluluto ako ng sinigang. Kaya naman bumili ako ng dalawang piraso, nagkakahalaga ng $2.58. 107.60 pesos siya sa pera natin. At heto naman garlic na ito, tatlong piraso, 82.95 pesos siya sa atin. At heto naman Knorr, bumili ako ng dalawa. 248 pesos ang dalawang piraso. At dahil nga lumaki tayo sa probinsya, ito hindi mawawala ang sardinas. Dalawang piraso ang binili ko, 107.50 pesos. Ito pang isa, masarap i-partner ito sa kamatis. Ang Century Tuna, bumili ako ng dalawang piraso, 224.70 pesos. Paminsan-minsan lang kami umiinom ng soft drinks, kaya naman itong Fanta, binili ko $4.99, 208 pesos siya sa atin. Heto ang hindi nawawala sa amin, ang milk, $4.79 siya, 199.90 pesos siya sa atin. At ang panghuli naman ay ang Cadbury, $4 ang dalawang piraso, 166 pesos siya sa ating pera. Anong masasabi mo mga kabalen? Mahal ba o mura? Please comment down below. Ayan nga pala ang aabutin ng 6,500 pesos mo dito. Kaya hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. God bless and bye-bye!